Hello. Hello po, mga.
Hindi ka magkakapagsalita.
Good morning po sa inyo lahat. Kuya Ador, parang loko.
Sabi niya, umayos daw ako. Bakit ayos naman ako?
Tayo na po. Tayo na po, mga kaibigan.
Tawa-tawa lang po tayo.
Tawa lang daw po siya. Ay, sabi ko sa kanya, magsarili siya. Gustong makishare. Ay, nako, Lord. Ay.
Ayan po, buenas, buenas dias.
Buenos dias po sa inyong lahat.
Magandang umaga ng linggo.
Magandang umaga ng linggo. Ayan po. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ayaw po umayos yung aming ano eh. <laughs> Ang kulit po kasi ni Kuya Ador. Kung ano-ano pinagsasabi.
Maglalakad po tayo, mag-exercise po tayo. Lakad-lakad.
Oh, mag-exercise po tayo, maglakad-lakad po tayo. Ayan, hindi po natin alam kung saan tayo makakarating. Ayun po.
Ay, ayaw niya kasi mag-ano daw. Sabi ko sa kanya, magpupull-ups kami.
<laughs>
Eh, sabi niya, ano gagawin natin? Wala, di magtatawanan lang tayo, magdadandanan lang tayo. Pero hindi mo
Kulit-kulit. <laughs> Napapasyal po tayo, pasyal. <laughs> Pasyal-pasyal po tayo. Ayan nga po. Ayan. Lakad-lakad lang.
Ako nga magpapasaya sa video niya eh.
<laughs>
<laughs>
Di tuloy tayo makapagsalita kanina.
Sige lang, ayos lang yun. Para ano, <laughs> introduction nun eh. <laughs> Gusto niyo magkwento po ako sa inyo.
<laughs> Huwag ka na magkwento.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Para tumawa po kayo. Di ba mayroon pong ano?
Huwag ka na magkwento.
Bakit?
Para sa kung saan tayo makarating. <laughs>
Hindi, nakakatuwa nga yung kwento. Para maraming manood.
Mahirap po talaga ang mga vlogger na matatanda. <laughs>
<laughs>
Pag matatanda na po yung mga vlogger ko, ano-ano na lang po naiisip.
Oh, mayroong ano oh.
Ano na, ano na naman yun?
Ayun, tingnan ko lang.
Wala yung laman. <laughs> Mamulot mo na basura yung asawa ko. <laughs>
Di ba, meron kasing ano,
Mamulot mo ng basura. <laughs>
meron kasi kahanang beer. Eh, baka may beer eh. <laughs>
Hindi naman po siya umiinom. <laughs> Yung kahalang dalhin mo. <laughs> Ayan, ay nako.
Ay, nako.
Ito, ang asawa ko.
Aga-aga po, masaya po tayo.
<laughs> Oo nga po. Maagang masaya. <laughs> Maaga po masaya.
Kaya, happy, happy together lang po.
Happy, happy together. Lakad lang po tayo. <laughs> Saan po tayo makarating? Ay, si Kuya Ador.
Minsan po, di natin alam kung ano na nangyayari sa mundo eh. <laughs> Pag matatanda na po yung mga vlogger. <laughs> Ay, nako.
Ayos lang po yun, tawa-tawa lang.
Tawa-tawa lang po pag may time.
<laughs> Para masaya. Kasi pag nakasimangot po tayo, madali tayong tumanda.
Opo.
Kapag katawa po tayo ng tawa, nababawasan po ang edad natin.
<laughs> Nagiging ilan na lang.
<laughs> Nagre-reduce po yung edad pag tawa po tayo ng tawa.
Nagiging ilan na lang ang edad mo.
Imbis na 65 ka na, nagiging 64.
Magiging zero.
Nagiging 65, 64 and a half ka na lang.
<laughs> Ay, nako. Linggo po kasi, namamasyal kami ni Kuya Ador kung saan saan po kami nakakarating.
Backside exercise.
Exercise lang po. Ayan. Exercise, exercise, pag may time. <laughs> Ayan. Ikot-ikot lang po.
Kaya mo yung mama, nag-ano din.
Nagba-vlog din.
Nagbi-video din.
<laughs> Kala ko nagba-vlog din. Ayan. Hindi na naman po namin alam kung saan kami pupunta. Wala naman po kaming direksyon. Tuwing linggo po, lagi kami walang direksyon eh. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ganyan. <laughs> Basta ang importante lang po, makaikot-ikot kaming dalawa. <laughs> Kung saan-saan lang po.
Pwede kaya.
Kasi lagi po sinasabi na ano eh, bawas kolesterol. Pag nagpapacheck up po kami, mataas ang kolesterol, high blood. <laughs> Kailangan daw po namin maglakad-lakad. Nung linggo nga po, maglalakad-lakad po sana kami. Punta po kami sa isang bundok. Eh, umuulan po. <laughs> Nagbago isip namin. Hindi namin po alam kung saan kami makakarating hanggang sa nabasa-basa lang po kami ng ulan. Wala naman po kami narating. Ayun.
Video din.
Hindi na naman po niya alam <laughs> kung ano gagawin niya sa sarili niya. <clears throat> Lakad lang po tayo kung saan tayo makarating.
Dapat ang video natin walang ano, yung wala, bale wala lang, basta naka-video lang, tapos dala lang ng dala, kwentuhan lang ng kwentuhan, tawanan lang ng tawanan, dapat ganun lang. Diba? Kasi pag ako lang mag-isa, nahihiya naman ako magtatawa <laughs> kasi pag sabihin mo, nabubuang na yung mama habang dala-dala yung camera niya.
Naloko ka na.
Diba? Eh kung may kasama ka, at least, Oo, at least may kasama kang <laughs> naluloko.
Naloko ka na. <laughs> May kasama pong nababaliw. Eh, Springfield pala nilalagay dito.
Dito lumipat yung Springfield.
Oo, dito pala Springfield. Ayan po, oh.
Dati doon sa kanto yun.
Ayan. Ginawa po Springfield. Ginagawa pa lang po nila ngayon. Yung gagawin pong Springfield.
Ay, may taas din, ha?
May, oo, may taas din sila.
May taas din yung Springfield.
Maganda po yung Springfield na ginagawa. Ayan po. May itaas din po. Ayan.
Ayan po.
Kasi ginagawa yung ano, building.
Oo. Ayan. Kasi itong building dito medyo luma na. Kaya, ayan po. Paikot-ikot lang po kayo hanggang sa mahilo kayo. <laughs> Hindi naman po kayo siguro mahilo, no? <laughs> Sa ginagawa ni Tita Emy, no?
Basta umupo lang po kayo, takakapit po kayo sa upuan, ayos lang yun.
Oo nga po. Basta lakad lang po tayo. Ang pinal, ang ano na po nito, dead end. Siguradong kain na naman kami churro. <laughs> Tuwing linggo po nakain kami churro eh. Kaya sabi bawas kolesterol, dagdag kolesterol naman po ang ginagawa namin. Ayan. Ayan, lakad-lakad lang po tayo.
Pero naka-under ba yan, ha?
Oo.
Ah, kasi hindi naka ano yung ano. Yung akin kasi, pag wala yung pula pag umaandar.
Ah. Oo, naka-andar yan.
Ah.
<laughs> Naka-andar. <laughs> Andar, andar. Ito po yung dating Springfield. Gagawin po. Ayan. Ayan po yung dating Springfield.
Gagawin yung building.
Gagawin po yung building. Gagawin po yung building ng dating Springfield. Ayan. Babaguhin po nila. Kaya ito, lakad na naman po kami. Oh.
Punta tayo sa Rastro.
Punta tayo Rastro?
Mm-hmm.
Sige, punta tayo Rastro. Punta daw po kami ng Rastro.
Rastro po dito yung Baratillo.
Palengko. Ay, palengko.
Yung <laughs> bilihan po ng mga segunda mano.
<laughs> Palengke. Nga po. Palengke po. Punta po tayo ng palengke, sabi niya. Ayan.
Mga segunda mano po, mga damit na segunda mano, mga panty na butas na.
Oo. <laughs>
<laughs> Hindi po, joke-joke lang. Hindi naman po binibinta pag butas. Di bali walang garter. <laughs>
Nalalaglag na lang. <laughs> Hindi na kailangan magpanty.
Yun ang bumababa. <laughs>
<laughs> Rastro tayo?
Oo.
Rastro daw po kami.
Doon pa.
Saan pa?
Doon pa.
Ay, siya nga, oo. <laughs> Lakad ng lakad. Ayan, lakad lang po tayo ting umaga. Sabi po, ano, bawas kolesterol. Ayan. Nakapag-ikot-ikot na kami ni Kuya Ador. At nakakain na rin po kami ng churro. <laughs> Ang churro paborito lagi ni Kuya Ador ting linggo. Yun, lagi po kami nakain ng churro. Kaya ito na naman po kami, ikot-ikot na naman po kami. Ayan, nagpalengke na rin po kami sa dami ng tao na yan. Nag-ikot na rin po kami dyan sa palengke. Ayan. Ayan. Sa palengke po dun. Ayan po, ang palengke. Ayan, naikot na rin po namin yung palengke ni Kuya Ador. Kaya ayan, samahan niyo po ako. At tayo ay mag-ikot-ikot pa rin. Yan.
Ikot-ikot pa rin po tayo. Ayan. <laughs> May ikot-ikot na naman si Tita Emy. Pasyal-pasyal pa rin po tayo. Pauwi na po tayo kung sakali maglalakad po tayo. Ayan. Minsan, di natin alam kung saan tayo pupunta pagbaba pa lang po ng bahay. Pero ngayon, ito, lakad na po kami, kumain na kami ng churro. Nagpalengke na po kami. Nakabili kami ng malalaking kandado na iuwi namin sa Pilipinas. Pangsarap po ng mga tindahan. Ayan. Bumili rin po kami ng kandado ng motor at yan sa bisikleta. Ang lalaki po ng kandado na binili namin. Ayun, ito. Kaya ikot-ikot lang tayo. Kung saan-saan po tayo makakarating. Ayan, pasyal-pasyal na naman po si Tita Emy. Ayan, hindi namin naisara sa inyo kanina yung <laughs> ating pinagsamahan. Kaya ngayon po, isasara natin yan. <laughs> Ayan po. Ikot ng buong Tenerife, pasyal po sa buong Tenerife. Ayan, ang sikat ng araw, ang tindi. Sakit po sa balat. Ang sikat ng araw. Pero para makapamasyal, hindi naman pwedeng sukuan. <laughs> Ang sikat ng araw. Huwag po natin susukuan yan. <laughs> Ayan. Paikot-ikot, paikot-ikot lang po tayo. Ay, bibili ko ng sinulid pa. Kahit mga dalawa lang. Bibili ko ng sinulid. Para ano, meron akong magawa ngayong linggo na to. Kukunti na lang yung aking ano. Naubos ko na yung aking mga sinulid na binili. Ay, bibili po tayo ng sinulid, pangganchilyo. Bili po tayo ng sinulid. Para hindi ko yung dalawang sinulid na bibilhin ko, dalawang araw ko lang po yun eh. Pero at least meron pa akong dadahan-dahanin ko na lang po gawin para meron po akong mapaglibangan.
Parang ang ganda tingnan.
Ngayon. Ha? Ano pa?
Parang ang ganda tingnan kapag ano.
Ah, o sige. Ano yan eh? Ihi ng tao, diyan mo nilagay. Dito tayo, dito ah. Akin na. Oh, sige, diyan na lang. Ayan.
Kukunan mo yon?
Oo, parang maganda.
Oo. O sige. Lakad-lakad ako ng konti.
Oo.
Sige, lakad ako ng konti. <laughs> Kukunan daw po niya yung banda roon. Kaya sabi ko, sige, lakad-lakad ako ng konti habang kukunan niya yung banda roon. Bueno po, malayo-layo na po ang narating natin. Malayo na po ang ating pinagsamahan. Para po sasakay po kami ng tren dyan. Baka sasakay po kami ng tren kasi malayo na po ito eh. Kaya bueno, mga kaibigan ko, hanggang dito na lang po ang ating pinagsamahan. Maraming maraming po salamat sa inyo sa araw-araw ninyong pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.